Good evening mga idol, mga lods. Nandito tayo ngayon sa giniba ko na na pwesto. Dati mga post ko masasaya at uh, kuwan, magagandang makikita, magagandang tanawin sa aking tindahan. Ngayon ay ito na po ang sitwasyon ngayon ng aking tindahan. Dati may bubong, ngayon wala na. Ayan. Naglilinis na kami ngayon. Nandito ako ngayon tumatambay, nalulungkot sa aking pagkawala ng naigastos ko dito na seven hundred thousand. seven hundred K. Ah, dati, ayan, may ini-post ko pa yon, yung tapat ng Watson, tindahan ko. Ayun, dalawang araw, tatlong araw, na-demolish na kagad yung, yung bubong dito. Ganon ka sakit ang magsapalaran sa negosyo. Kung ipagpapatuloy na pa natin to, mas lalo tayong lulubog. Habang maaga pa, give up na natin yun. Ayan. Ayan, ayan. Tama ito. Ito po yung aking, ano, pakilala ka, Jerry.
Ano?
Ayan, si Jerry.
Oh, Jere.
Ayan. Dating palaboy-laboy lang to si Jerry.
Dati lang palaboy-laboy dito.
Oo. Madilim dito kasi wala nang, wala nang, wala na tong ilaw dahil eh, giniba na nga namin, oh. Ayan. Ayan. Mga nakakalungkot na pangyayari at masasayang nangyari dito. Ayan. Si Jerry, isa, isa itong palaboy sa C five. Napadpad dito, pinakain ko at ayan, nandito. Siya ngayon ang kainuman ko. Ayan. Minom kami ng tigdalawang butil San Miguel Lights. Ayan. Wala ka ba masasabi, Jerry?
Wala.
Ano, wala ka bang pasasalamatan o ano mang kuwan mo sa buhay?
Salamat na ako sa kay, kay Kuya Fernan eh.
Ayan.
Nagpadpad ako dito eh.
Ayan. At naging medyo malinis na ang kuwan mo. Nakakaligo ka araw-araw.
Oo.
At bukod sa nakakaligo araw-araw at nakakakain.
Mm.
Lahat ng gusto mong kakainin, nakakain mo doon sa ating kantin.
Oo.
Ayan. Tapos eh, ayan, uminom kami dito dahil eh, naglinis kami dito sa aming giniba na dinimulis na na pisto. Kaya ako naman eh, ayaw ko naman iwanan na marumi itong pisto na kinu na pwesto na aking aalisan. Kailangan malinis. Ah, kaya ayun, nagwalis kami at uh, naglinis. Ayan. Hindi natin pwedeng ipagpatuloy ang negosyo pag uh, hindi naman talaga okay. Ayan. Kaya sa tatlong araw wala na kagad yung bubong, wala na lahat, kwarto at lahat na lahat. Ayan, nahakot na namin. Ayan. Nakakalungkot isipin dahil eh, sa ilang ilang buwan, oh, wala pa nga akong one year. One, sabihin na natin one year, eh, nagastos tayo dito ng seven hundred K o mahigit pa. Wala, ganun talaga ang buhay. Parang sugal, minsan talo, minsan panalo. Tayo ay talo. Kaya ayun, ito yung Watson na nakikita nyo sa mga post ko na maraming kahit anong paraan ginawa ko dito pero wala talaga. Kaya kailangan na natin bitawan para sa isang relasyon. Pag hindi na pwede at uh, wala na talaga, bitawan. Ayan. Kung magpatuloy pa tayo, lalo lang tayo masasaktan. Kaya yun, parang ito ay ganun din sa pwesto. Pag hindi kaya at uh, talagang mabigat at hindi umuunlad, bitawan. Ayan. Ah. Ayan. Madilim dito kasi wala na. Ayan.
Wala lang ilaw.
Wala nang bubong, walang kuwan. Wala na yung masasayang araw dito at masasayang nakikita nyo dito na mga paninda at kuwan. Ayan. Ayaw kong balasubasin yung may-ari na iwanan ng mga marumi. Kailangan kahit marumi kinuha ko tong pisto, iiwanan ko sa kanya na magandang at walang basura. Lahat tatanggalin namin lahat ng mga kung ano man dito. Ay, yung basura doon, papahakot ko yan. Dahil eh, mabait naman yung may-ari. Hindi natin, pag mabait yung may-ari, mabait din tayo. Ayan. Kaya, yun, mga balat ng buko, papahakot natin yan. Ayan, nagwalis tayo, malinis na dito. Ayan, sinunog natin yung mga konting basura. Yan lang masasabi ko guys. Pag hindi talaga pwede, hindi talaga kailangan bitawan. Huwag mahiya. Tanggapin ang mga pagsubok sa buhay, mga pagkakamali at mga hindi pwede. At uh, higit sa lahat, Kailangan mong bitawan talaga pag uh, hindi mo nakikita ang pag-unlad mo. Lalo ka maiipit, kailangan mong bitawan. Yan mga may masakit isipin dahil eh, malaki ang ating nagastos, pero kailangan mo bitawan. Kung ipagpapatuloy pa natin, wala talaga. Yan. Sige mga guys, thank you, thank you mga guys.